Guys, sinabi ko sa kasama ko, umuulan, dahil dapat magdala ng payong or sombrero. Sabi niya, hindi yan ulan, moist yan ng lamig. Kala ko umuulan. Moist pala yun ng lamig. So, yung lamig pala guys, yun pala yung nagpapaano. Ganda ng ano dito. Kasi parang fog na fog talaga siya. Moist, parang Tagaytay. Ayan. Oh, di ba ganyan? Mukhang ano? Mukhang taas-taas na Tagaytay na yung sobrang lamig na parang Baguio. Pero pala, lamig. So, lakad-lakad tayo ng doggy. Hi, To! Say hi! Hi, To! Hi, To! Hi, To! Hi, To! Hello! Hello! Okay, kiss me already. <laughs> Yan, sobrang ganda. Ang ganda. Ganda guys, oh, yung mga daan nila. Mga barrier. Ayan. Diba? Ang cute naman ito. Ang cute ng ano, motor-motor. Ano yan? Ini-scan lang yan para ano, lakad kami dito. Mga HDB na lang, gaganda. Tataas. Ilang floor kaya yan?
So, mas malamig siguro dyan sa taas, no? Kasi parang <laughs> lapit na sa langit, tapos lamig-lamig ang moist. Oh, yan oh. Mas malamig siguro dyan. Dito nga, parang sabi ko umuulan eh. Lamig pala. So, literal pala pag malakas yung ulan pala dito na sobrang lamig, ice na yun. Sa ano na yun, sa Beijing na. Sa Beijing may snow. Dito hindi. Sa Beijing may snow at sa Cuenca? Cuenca yata yun. Nandun si Ate Ruby. Yung kasama ko, yung friend namin doon sa Singapore. Doon siya, may snow doon. Hello, shout out Ate Ruby. Yan, shout out sa mga everybody. Yan, ang lamig talaga. So, yung labi ko kahapon, tatlong crack na yung bleeding niya. Tapos nagsugat-sugat niya, nag-recover ulit kasi nilagyan ko ng cream. Pero pag nasa labas na naman kami, mag-dry na naman siya. Okay lang sana pa sa loob. Kasi nalalagyan ng jelly. Kahit naman sa labas kasi mabilis matuyo. Lamig. Super lamig. Come. Tingnan nyo. Ito yung bus ng China. Ay, ano sang? Sobrang lamig. Pati yung pisngi ko sobrang kala ko yung lamig magiging mabasa-basa sa mukha. Hindi pala, nakaka-dry pala talaga. Yan oh.
Ito, go back. Sabi nila, maganda daw tumira dito sa China. Ganda naman talaga kasi ang mura ng mga gulay. Tapos ganda yung ano, maluwag yung mga kalsada. Tapos medyo konti lang yung puno dito banda sa village namin, pero ang daming building. Pero nga ang suot mo naman araw-araw parang mascot ka. May gawa ka pero ang hirap kumilos nun, guys, grabe talaga. Ang suot ko nga apat na. Tapos magkikilos ka, mag-ano ka, maglilinis ka. Pag maglinis ka, sobrang parang isipin mo lang bigat-bigat ng katawan mo. Kasi yung suot mo pa lang, nako, ilang kilo na. Ilang kilo kaya tong damit na suot ko? Kasi 'di ba may pamprotekta siya na parang heater-heater sa loob. Yan. Pero kahit <laughs> heater-heater pa, malamig naman yung pisngi mo. Ayan. Yung lamig pa rin. Tagos pa rin. Umaano pa rin sa kalamnan yung lamig. Parang feeling ko talaga parang ano, nakababad ako sa loob ng chiller. Chiller nga ano, chiller nga, konti lang yung temperature eh. Ito, negative 9. Lamig. Lamig. Kala ko unggoy. Wala palang unggoy doon. Ang ganda ng mga delivery rider nila, oh. Thank you for watching, guys. And bye-bye. See you for my next vlog.